Kumusta mga kabsat? Kumusta kayo dito? Ayan, nag-umpisa na naman ng Game 6 ang ating Denver and Timberwolves. At ito talagang first half pa lang talagang mahigpitan ng mga depensa ng bawat team. Ayan, talagang ayaw magpatalo yung Timberwolves. Ayan, tuwang-tuwa na si Edward. Dahil lumalamang na sila dyan. Ayan, tirada layup, easy shot. Pero kahit anong gawin ng depensa ng Denver ay talagang pinagkakaisaan talaga sila ng Timberwolves. Grabe yung pinakita ng effort ng mga Timberwolves dito dahil tinambakan pa naman sila ng mahigit isang buwan. Kaya ito, kahit anong gawin ni Nikola, ayan. Ito, 3 points na naman. Rebound by ano guys, yun, pasok. So, ayan, salaksak na naman ni Edwards. Easy dakdak yan, fade away, step back. Ayan, ang galing talaga guys. Kaya hirap na hirap talaga yung Denver dito na humabol dahil malaki na yung buwan, malaki na yung lamang dyan, mahigit 20 na. Ayan si Murray, namuntik pang na ano yung kanyang kamay, may injury kaya ito, nag-usap na sila na kahit anong gawin nila. Kaya pinasuko na sila dito ng Denver. Kaya ito, panalo yung Timberwolves. Nakuha nila ngayon ng panalo dahil tabla na yung series 3-3. So back to Denver na tayo sa susunod. Kaya sana suporta na lang natin kung sino mananalo ngayon guys. Kaya ito, grabe yung pinakita nila. Kaya deserve nila na manalo sa series na to. At sana at Timberwolves pa rin ang manalo sa Game 7. So abangan natin kung sino mananalo guys. And suporta na lang natin ang ating channel, Mek T TV. Peace out!